Communication talaga kasi mas madaling ayusin yung problema niyo kesa mag-ayos ng papers for annulment, 'di ba? So, dito muna tayo, dito tayo sa madadaling kaya nating ayusin kaysa doon sa malaking picture na mahihirapan na tayo i-control.
Angelica, would you say si Greg dumating siya sa buhay mo during the right love, right time, perfect timing na?
I think si Greg ay dumating sa'kin, siya yung tamang tao at tamang timing.
Mm. After everything.
Angge, ano yung lesson learned mo na naging tahimik yung buhay mo for a long time? Ano yung mga lesson learned at na-realize mo?
Na masarap. <chuckles> Masarap yung may tahimik na buhay.
Pero may isasakripisyo ka 'di ba, katulad ng career sabi mo nga kanina.
Ah, may mga bagay kang mami-miss, but I don't see it na parang sinasakripisyo ko siya kasi at the end of the day, choice ko pa rin naman kung ano yung mga ginagawa ko sa life.
Kumusta yung buhay probinsya mo? Kumusta yung pang ano-ano yung nai-enjoy mo roon sa pang araw-araw?
Dagat, number one.
<chuckles> Siyempre yung medyo tahimik, like nasa gitna kami ng mga puno like gubat.
Probinsya ba ang Subic?
Um, anong na-e-enjoy ko? Of course, yung kasama ko nandun ang pamilya ko, eh. Hindi man dun ang roots ko, nandito sa Maynila ako lumaki at dito ko nakilala ang mga taong mahal ko. Pero may bago na akong buhay ngayon kasama yung pamilyang pinagdasal ko ng pagkatagal.
Ngayon mo lang naranasan yung gano'ng buhay? Kasi mula pagkabata nasa showbiz ka, eh.
Yes, of course, sanay ako sa ingay, sanay ako sa maraming taong nakapalibot sa'yo, marami kang nakakausap, and then biglang may transition na mag-isa ka lang and kayo na naglalaro ka lang all day pero masaya.
Bukod sa happiness, ano yung hindi kayang bayaran ng milyones na kinikita mo sa sa pelikula?
Or sa project?
Oo, yung joy talaga, yun lang, yung happiness na meron ako ngayon sa anak ko at sa asawa.
Happiness talaga.
Gaano ka handsome?
Angelica, ilang baby yung plano mo?
Um, for now happy kami sa isa, but kung gusto ni Lord ng more, eh, di nagkaroon kami ng isa pa. <laughs>
Aware na si ano, si Bagets, yung baby na artista yung nanay mo, lumalabas na ganyan?
Ay, hindi siya aware.
No, wala, di pa rin niya alam.
So, hindi ka niya napanood sa
So, ano lang ang alam niya?
Wala, 'pag nagwo-work ako alam lang niya na mama will go to work, tatanungin niya ako, "To Manila?" Gano'n. So, alam niya yung work ko lang is nasa Manila.
Pero napakaganda ng iyong ano, daughter, super. So, ano, nakikita mo ba 'to na naku, susunod 'to sa yapak mo in the future?
Depende sa gusto niya, um, nakasuporta ako kung ano man.
Angel, parang 'di pinagdamot ang mukha ng baby mo 'no, ever since. Nakakabilib ka kasi ibang mga celebrities, ah, locally, kahit interna ah, given na sa international, pero dito parang hindi mo siya pinagdamot sa publiko, bakit?
Um, iba-iba din naman kasi tayo talaga ng mga kumbaga desisyon sa buhay, sa mga gusto nating plano natin. Of course, anak mo yun, ikaw talaga magdedesisyon dun, 'di ba? Bakit hindi ko siya pinagdamot? I don't see any reason. Why not? So, ganun lang siya kasimple sa'kin.
Mars, parang magiging busy yung Christmas mo this year.
Gaano ka ka-hands-on?
Plano mo na ba kung paano, di ba meron kang pinopromote na movie, tapos with the family, paano?
Ah, binabalanse lang namin mag-asawa yung schedule kung paano namin talaga itatawid 'tong December. Pero, ah, mukha namang kaya. Medyo may hingang malalim lang kahapon kasi kahapon na yung kick-off ng promo kaya para, "Okey, come on, eto na."
Mm.
Dire-diretso na.
Gaano ka
Naghahanda ka ba pag Noche Buena, Mars?
Yes, naghahanda talaga ako, um
Kasya ba sa'yo ang five hundred?
Magkano ang budget mo?
Diretsuhan na, kasya ba ang five hundred?
Kasya bang five hundred?
Siyempre hindi. Kung ako lang kakain.
Baka kulang pa rin.
'Di ba? Or magte-takeout na lang siguro ako, pagkakasyahin ko. Kung ako lang, kung ako lang.
Hmm.
Parang ang lungkot naman kung magpapasko ka mag-isa, siyempre hindi.
Mm.
Hindi realistic.
Nangangalay ka ba ngayon kasi nagsimula na ang promo parang ilang taon kang hindi aligaga ng Pasko ng mga ganitong ng ganitong mga season, pero ngayon parang sasabak ka na naman dun sa pi sa pinaka-busy.
Of course ano, ta sabi ko nga 'di ba may balance. So, we'll keep it simple, yung celebration ng Pasko namin ngayon. Talagang kaming tatlo lang, si Greg, ako, and yung daughter ko. Usually kasi nag-i-invite pa kami ng ibang family and friends sa bahay and then magluluto ako for everybody. So doon aligaga ako, 'di ba? So ibang klaseng pagkaaligaga naman yun. But this time dahil busy nga kami, we'd rather na maging tahimik ang Pasko namin at celebrate namin na kaming tatlo lang.
For
Ano yung hindi nawawala, Mars, pag Noche Buena? And then, pinaprepare mo for them?
Ah, kami ever since kahit nung buhay pa ang mama ko, yung spaghetti niya talaga. And then naging staple ngayon nung wala na siya na i-maintain yung kanyang meaty spaghetti na na recipe.
Favorite ni Bagets?
Ay, favorite ni Bagets, yes.
For next year ba, posible nang mag, ah, teleserye ka na uli?
Hopefully, kung kaya. Kung kakayanin ng schedule at hindi naman din gano'n kabigat, why not?
Or kung ang location ay sa Zambales, why not?
Nandodo'n ba yung
Kung gusto nilang gawin sa Subic, bubuksan namin ang lahat ng posibilidad sa
Meron bang
'Di ba,
Subic, dun mo lang gawin.
gano'n, Angel, na dapat within the area lang malapit sa'yo ang ang shooting or ang taping para hindi ka masyadong mala malayo, isa yun sa mga
pwede, oo.
Siguro ang hindi ko lang kaya talaga, honestly, yung ginawa ni Anne.
kino-consider mo?
Yung nag-shoot siya ng Dumaguete, yung lumayo siya.
Ah, yeah.
Ang ano nun, ang brave-brave nun para gawin. Ako parang ma <chuckles> ayoko, parang hindi ko kaya talaga na malayo ng gano'n.
Anong pinakamalayo na pupuwede sa'yo, sa norte lang ba or hanggang Manila lang talaga?
Manila. Manila lang. <laughs> Hanggang Manila pa lang. Hindi pa ako sanay na naaano ako.
Nababaliw ako 'pag malayo sa nanay.
Ang Angge
Angela, kanina sorry, ah, kanina nabanggit ni Direk Jerry, nagulat ka ba, natawa ka, eh, nung binanggit niya na you're in a relationship with Derek at that time. Ano naging reaction mo dun?
Nakakatawa lang.
<laughs> Angge, paano umalis sa isang toxic relationship?
Mahirap, ah, kasi hindi mo alam na nandun ka. Mahirap siyang damahin, eh, kapain. Kasi of course minsan in denial ka, eh, na it's really happening sa sarili mo na, "Talaga ba nasa toxic relationship ako?" And as much as possible dahil sa ego mo hindi mo yun i-e-entertain yung ganong klaseng idea. Kahit pa sabihin sa ng mga tao sa paligid mo na tama na yan, hindi na healthy yung relationship niyo at yang taong yan red flag talaga. Hirap, ikaw lang din talaga ang kakalas dun sa ganong klaseng relationship. When you've had enough, 'di ba, yung parang, "Ay, now I know, alam ko na, tama na." And ano yun, kay sinasamahan ng bravery talaga yun, eh.
Papaano yung healing dun sa nung umalis ka sa isang ta 'pag umalis ka sa nga toxic relationship, papaanong healing ginagawa mo?
Ang ang akala ng mga tao ang healing ay mahirap at nakakatakot na proseso, but no, ang healing, ang sarap niyang journey. Na for me ha, um, 'di ba 'pag nagkakasakit tayo tapos alam mong pagaling ka na, tapos ka na dun sa nilalagnat ka, tapos ka na dun sa halimbawang surgery, kapag nandun ka na sa healing, kasi alam mo patapos na siya, alam mo it's only gonna get better.
Mm. Papaano mo ginagawa?
Paa iba-iba siyempre, iba-iba sa bawat um, pinagdaanan sa buhay, iba-iba. Feeling ko for me, hinayaan ko lang talaga siyang mangyari. Hinayaan ko na yung experience and yung time yung yung gagawa ng ng paraan para mag-heal ka.
Iba kasi friends, nag-turn to friends, iba travel, yung iba nagpakasubsob sa trabaho, iba naglasing, o halo-halo.
Ay, halo-halo, 'di ba? O
Just to clarify, yung bang relasyon niyo ni Derek masasabi mong toxic o nagkahiwalay lang kayo? Just to clarify lang kasi baka ma-misconstrue na Mm.
Dinugtong, oo.
Sa amin? Siguro tulad nga nung sinabi ko kanina, meron akong peace ngayon na sobra kong iningatan at patuloy na iniingatan and I really don't want na mag-comment sa kahit na ano from my past.
Hmm, eh, di ku kumbaga ikaw paano ka naging hands-on as a mother tapos as a hu- husband dun sa ay wife dun sa husband mo nung nasa private life ka?
Um, hindi ako nahirapan na mag-transition na maging isang hands-on na ina and asawa. Kasi para bang ano siya sa'kin, eh, gusto ko siya, eh. Gusto ko talaga siyang gawin, eh, parang dream ko yun, eh. So ngayon, I'm just living in my dream, ganun lang yung pakiramdam kaya nag-e-enjoy lang talaga ako.
Si hubby ba dumalaw sa shooting?
Nag-mellow
Ay hindi, hindi, hindi. <laughs>
Ah.
Nakita mo nag-mellow ka?
Iba ka na,
Oo.
Na marami ka pala oo.
Marge.
<laughs>
Dahil siyempre nakakausap ka namin lagi before. So, ibang-iba, mm, mellow touch.
Siguro malaking tulong yung nalalayo din talaga ako sa industriya. Nagkakaroon talaga ng tahimik, eh. So, parang hindi ako mabilis ma-trigger unlike noon. Hindi rin ako palaging pagod katulad noon.
Angel, maiba naman tayo ha, parang ano yung support na binibigay mo sa kaibigan mo, kay Kim?
Um, of course nandiyan lang ako for her. But, um, yung yung topic, yung issue kasi is very sensitive.
Mhm. Mm.
Um, ayokong may ayokong maki-involve, ayoko talaga.
Mhm.
But as a friend, alam niya kung ano yung pwede kong ibigay na suporta.
Hmm. Sa latest post niya kasi dun sa reels niya parang sinasabi na ayaw niya matawag na strong, tapos kailangan niya ng love, support, and understanding. So, nandudun ka dun sa mga
Okey, pakawalan na namin you.
Okey, thank you, thank you.
Thank you.
Okey, thank you.
Thank you, salamat.
Thanks, Angel.